Pwede ba drive-thru dito? Sa McDo?
Unang itanong mo, "Ate, malaki chicken niyo?"
Tatanong ko, ate malaki chicken nyo? Ate may malaki chicken? Siguro ate malaki chicken mo.
Sabi sa'yo, "Malaki chicken niyo?"
Kaso nga lang parang yung chicken na nakikita ko sa ano, hindi yun yung hita. Puro yung parang part na likod, tama ba? Yung mabuto na part. Kasi one piece chicken.
Good afternoon, welcome to McDonald's drive-thru. May take your order.
Ah, sir, malaki chicken nyo?
Yes po.
<chuckles>
Magkano po?
92 pesos, sir. Proceed na po sa first
Thank you. Malaki daw chicken nila eh.
Ah, malaki nga talaga ata. Ay, oo, sabi. Ay, hindi pala sabi. Legit pala yun.
Ay, ma'am. 92. Thank you po. Drive-thru ako dito lang sa may ano, malapit sa Rotonda. Alam mo yung ano, yung umiikot-ikot yung mga order, yung parang nasa conveyor belt.
Oo, oo.
Conveyor belt sila dito pero yung nakahang. Wala, hindi pala naka-plastic yung ano, McDonald's. Ay, wait lang ate. Lalagay ko lang sa box. Aba.
Hindi mo mahawakan.
Hindi ko mahawakan, wala silang yung plastic, yung sandbag. Thank you.
3 days later.
Sigurado lang.
Good morning, welcome to McDonald's drive-thru. May take your order, please.
Isang ano po, chicken po. Anong, ma'am, may malaki pa kayong part na ano, hita, ma'am?
Quarter leg po. Wala daw pong quarter leg, yung leg part lang po talaga.
Ah, sige po, ma'am. Malaki naman po 'yon.
Hindi po ganun, sir.
Ano po yung malaki yung part, ma'am?
Leg part lang daw po, sir, pero hindi naman po ganun kaliit. First window na lang po.
Sige po.
Salamat.
Thank you. Bye.